Para sa lahat ng mga taong mahilig maghanap ng iba kahit may karelasyon na. Hindi na tayo bata para maghanap ng mga bagay na wala. Siguro nga, may mga bagay na wala sa kanya, kaya hinahanap mo sa iba. Pero hindi mo ba naisip na sa bago mong ipinalit, meron din mga bagay na wala sa kanya? Patuloy mo na lang bang hahanapin yung mga bagay na wala? Bakit hindi ka na lang kaya makontento sa kung ano meron ka? Baka isang araw, sa kakahanap mo sa mga bagay na wala, eh ikaw yung tuluyang mawalan. Tumandang mag-isa dahil nasasabik ka lang naman sa umpisa. Magaling ka lang sa umpisa. Sa umpisa, kung saan nandun pa yung kilig. Wala pang problema at wala pang hindi pagkakaunawaan. Huwag ka masyadong mapaglaro pagdating sa pag-ibig. Huwag pairalin yung damdamin na sa una lang lahat gagawin. Matuto tayong pahalagahan ng mga taong tunay na nagpapahalaga at nagmamahal sa atin. Huwag kang pumasok sa isang relasyon kung hanggang simula lang ang alam mo.